Hello guys, magandang araw. So dito kami sa ilalim ng mga kuwan guys, oh, kahoy. Tingnan niyo yung mga luya nila dito guys, oh. Yan oh. Lumalabas na sa lupa. Ito yung mga klaseng luya guys, na mga native. Yan guys, oh. Wala ng mga dahon kasi mainit na. So pag tag-ulan guys, sisibol na naman yung mga dahon yan. Ano, kita mo yan. Ganito talaga pag nasa bundok guys. Kung ano yung gusto mong kunin, nandyan ka agad. Kung masikap ka lang magtanim. Daming luya dito guys, oh. Kaso lang nasa kuwan, mga ilalim ng mga damo. Yan guys, oh. Ayan. So, naghuhukay si tatay ng luya. Yan guys, oh. Yung luya. Yan.
Ayan, marami.
Wala nang mga dahon yan guys kasi mainit na. Namatay yung dahon yan. Sisibol yung dahon yan pag tag-ulan na naman. So yan, maliit lang yan eh, kasi matigas yung lupa.
Ay, kay Nonong na laging bumibili ng luya, ito na hinahanap mo.
Yan guys, oh, yung luya na nahukay natin doon sa kuwan. Ilalim ng mga kahoy. Ito yung luya na kuwan guys, sa mga native. Hindi katulad ng mga binibinta sa palengke na mga malaki. Ito yung mga kuwan, na native na luya. Ayan.
So paalam na tayo guys. Hapon na. Uwi pa kami ng Taytay. So good luck sa lahat guys. Bye bye, love you and God bless.